Good morning mga bossing, ito na nga pala yung sinesemento natin na extension ng ating bahay. Bali, ginagamit po nating uh, unit ay yung kulay orange na uh, cement mixer na nabili natin sa Shopee. Malaki na rin yung nabuhusan natin, kaya lang uh, medyo mabagal tayo kasi yun nga, dito sa part na to ay umabot ng seven inches yung thickness ng ating flooring. So dahil kulang po tayo sa panambak ay yan, sa halip na lupa ay semento na rin yung ginawa natin panambak. Bali ngayon ay bibigyan ko kayo ng uh, review dito sa ating nabiling seventy liters na uh, cement mixer. Dito sa loob nito mga bossing ay meron po tayong open cage type dito na motor. Then ito naman ay waterproof, so safe po siya sa basa at sa mga talsik ng paghahalo natin. Ang concern lang dito mga bossing ay itong ating switch ay umaangat, tapos yung kanyang takip ay natatanggal. So ito yung kailangan bantayan kasi baka mabasa ng tubig, masira yung ating push button switch. Sa loob naman, yung belt drive natin ay yun din kailangan din i-check sa tension, at yung wear and tear po ng belt ay kailangan din bantayan para masigurado natin na kapit pa yung belt natin, hindi maglulus, hindi maapektuhan yung ating uh, transmission ng force dito sa ating gear. Yung belt na yon ay hinahanapan ko ng parts para kung sakaling maubos na or mapudpud na ay may ipapalit ako. Dito naman, uh, instead na ito mga bossing ay merong bolts and nut, uh, pinaka-lock nitong cover. Kaya lang ang naging issue namin kapag may load na siya, ito ay umaangat. So ang nangyari pag ito ay umangat, yung ating belt ay nawawala sa, sa position. Eventually, sasayad po dito sa ating uh, motor case. Kaya tinalian natin para ito ay hindi gumalaw, hindi mawawala sa posisyon yung ating belt. Dito naman sa gear, uh, ito yung medyo medyo kailangan gawa ng paraan. So ditong mga bossing ay nilubricate namin para para malisen po yung wear and tear niya. Pero yun nga, over time ay mapupudpud din po ito. So katulad niyan, meron na siyang bawas. So yan, hinahanapan ko din ng uh, parts yan para kung sakaling masira ay merong ipapalit. So, itong ring gear naman na malaki ay wala namang problema. Matibay naman siya. Ito lang maliit kasi andito lahat ng pwersa niya. Kaya yan yung mabilis mapudpud.
Tapos dito mga bossing, habang ginagamit ay lumuluwag. So ito hinigpitan ko na yan kahapon, kaya lang ngayon ay ayan, maluwag na naman. Hihigpitan lang ulit para ma-fix natin ng maayos tapos saka siya gagamitin. So ito mga bossing, kailangan lagi chine-check kasi ito yung madalas lumuwag. So bale ito pala mga bossing, yan yung isang shafting natin na humahawak dito sa buong drum. Ayan, so kapag yan ay lumuwag, maapektuhan po yung gear natin doon, yung lapat. Kaya kailangan yan from time to time ay chine-check. Ayan. Then dito naman ay ito lang, uh, medyo lumuluwag din to over time. So higpit lang din. Ayan. So yun lang ang concern dito, yung mga bolt niya ay lumuluwag. So pag ito mga bossing ay dineliver sa inyo ay naka-disassemble po. So kayo na lang po yung mag uh, bubuo nito. Ayan, tsaka yan, putol yan. So load ko dito itong malaking timba, uh, one, two, three. Isang semento, dalawang buhangin, tatlong graba. So wag lang nating ma-overload to at uh, ano naman to, okay naman. So maliban doon, ito lang yung kailangan natin bantayan sa wear and tear kasi yan nga, kapag uh, naubos yung gear na yan ay siguradong tigil ang ating makina. Overall performance naman itong ating item ay okay naman. Uh, syempre, pinaka-importante doon ay hindi tayo gaano mahihirapan kasi yung paghahalo natin ay motorized na or electric powered na. So mas madali para sa atin. Kung nag-iisa ka lang ay mas madali mong magagawa yung project nang hindi ka masyadong pagod. Kaya yun din yung advantage nung may equipment na ganito. Basta proper lang yung ating loading tsaka maintenance, yung lubrication ng mga pyesa natin ay tatagal naman itong unit. Basta ano lang, kumbaga dahan-dahan lang sa paggamit kasi hindi po ito heavy duty katulad ng mga one bagger na concrete mixer. Kung interested ka sa ganitong product, ilalagay ko na lang yung link natin sa comment section kung saan ko siya nabili para ma-check mo din. Yun lang mga bossing, maraming salamat.